Ano?
Gandaan mo. Video ba yan ha?
Oo.
Ganda mo yung ano. Lipstick.
Wala eh.
Ganda na?
Oo.
Just a little bit.
Ah.
That's expensive.
Just a little bit lang.
Mm.
Huwag mo lagpasan. Yan.
Mm.
Gaganon ka?
Mm.
Yan.
Moana.
Yan, okay na. Ang ganda na.
Oo, siya. Antiha, antiha, anti.
Moana, put it back na, please.
Antipa, antipa, anti.
Moana. Put it back na. It's my...
Loko, pag pangit niya, manda ka sa akin.
<laughs> Ano ito?